Nanghingi si Tatang ng pansit, oh. <laughs> Nakain ng pansit si Tatang. Kasama namin yan sa ospital kahapon. Nakaupo lang siya. Ayun.
Okay, batik ka naman yun. Ulihin mo. Ulihin mo nung tatong ko sabi mo. Andun yung suka mo.
Is it saging?
Merit ka dyan, merit dito, dito merit eh.
<laughs> I'm going to call a chicken in a minute. Live chicken. Oh! That's what Tatang do.
Araw mo yung suntok.
Natawag ng manok, guys.
Pangit. Batag yung bapak.
Parang may manukan sa gilid ay wala naman kaming manok.
Kahoy nun, di ko. Tapos ay pak mo. Batag mo ng dito. Hmm.
Ayan. Merienda namin ni Tatang, oh. Ginagawa naman ni Tatang. Ilalagay niya. Lalagay niya sa ano. Yung kanyang ano. Ayan. Ay.
Eh, kung sa pera mo lang tayo, eh, masusuportahan mo pa tayo eh.
Uy, buhangin tayo yan niya, wag yan.
Eh, kuwan, mamasilyo ka man natin tetanus o kaya, o,
Buhangin tayo yan, wag gagawin yan.
Nabalik yun, nabalik. Kasi yung suka sa Malate, laki. Laki, laki pera natin sa
oh, na, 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 nabalik naman eh. Nabalik man eh.
Maraming kilo sa hindi.
Eh, hindi ka naman nasama.
Yeah.
Hindi ako nasama, uwi na ako papunta rito, maglalakad ko.
Hmm.
Lalakad.
Ba't ka marunong malakad eh? Hindi masama ka naman babayaran.
Wala namang pambayad.
Malukad ka din eh. Wala kang pambayad na na. Wala wa.
Ibig sabihin malapit siya sa
Layo-layo ang plete.
Hindi, pag, pag sakay niya dito, wala siyang babayaran na.
Masbate, malayo.
Mula dito, eh, hatid na siya doon pupunta sa kanila.
Tanong mo kung pamilya ng daw siya.
Ah, abot pa sa akin, marami.
Oh.
Ako nga ito gawa dyan, bili lahat ng
No.
Ay, sa ako nga ito. Ako sila yung
Pauwiin mo sila. Tanong mo kung pamilyadong tao siya.
Eh, bakit ayaw mong umuwi, tatay?
Kaya hindi wala
Ano?
May
Eh, kung mo gawa man sila sila dyan sa Birang, wala man tatana.
Yan, magsalita lang sila ng salita na sila ng para sa kanila, yung hindi natin maintindihan.
Para hindi umulit ah. Di, di ano, di gawa naman ah. Wa man tayo nagbuhat ano.
Hmm.
Hmm, kaya gibuhat naman ah.
Nakakaintindi pa rin wala eh.
Di ba? Gibuhat na. Oh, hindi man. Eh di, ma mauli naman tayo. Hindi ato na.
Ako.
Oh, tamo?
Ay,
Stop, chuchu.
Lasing lasing na yun.
hmm?
Oo, ano si
Mak, tanong mo siya kung pamilyadong tao.
Nga gani. Nani si ulian.
Ano, treinta y cinco. treinta y cinco, makakauwi na ako.
Tanong mo kung bakit siya napalis. Na, ano ba, napa, ano ba?
Ah, tatanim daw ng palay. Hindi na hindi tatanim sila ng palay. Ako na lang magbabayad. Sa Hmm, ako magbabayad.
Sila magtatanim ng palay. Kasi ikaw mag magbabayad, eh, ikaw yung ikaw yung magkukuha ng tao
Nakalapati. Nakalapati.
Alis ka nga dyan, pasaway.
para magtanim ng palay.
Sabi lang kasi uwi na para anong tao dali.
Eh, paano yun? Eh di, sa'yo yung, ikaw yung ta- talagang ano, kontraktor, yung parang ganun.
Huwag kang parang dyan, nagbibideo. Alis dyan, alis dyan. Umalis kayo dyan, nagbibideo si tita ko.
Lahat eh, ilagay ko dyan yung bilog dyan. Bahala sila sa buwan nila magpakain. Ako na lang magbabayad.
Eh, hindi ko na alam yun. Hindi naman ako kontraktor eh.
Oo.
Di ba ako makakausap nito?
Paano yung mundo?
Wow, ganda oh. Ay, ganda naman pala. Kaya ma'am, ano. Kaya ano, mahal ano. Ang ganda.
Ah, magbabasa muna kayo bago kayo lumangoy.
Guys, dito kami mag uh, ano, mag-swimming sila.
Ano?
Oh, kasi gusto ni Bradley ay. Bradley! Careful ha.
Dahan-dahan lang ha. Baka malalim yan. Pambata lang yan, kuya. Kuya, mababaw lang, kuya.
Ang ganyan.
Buko! Buko! Kalkulahin mo lang at baka ikaw ay tapos dyan. <laughs> Maharot ha.
Asan yung ating ano? Ah, doon baga tayo? Ah, saan tumadaan? Ay, yung, yung ak...
Oko, try mo daw, bumaba ka kung ano.
Baka sala yung karne ko na andun tsaka yung bagang parang kumot. Hindi pa yata. Ah, na, andun na baga. Andun na yun.
Baka malalim.
Ang ganda oh guys. <laughs> Kaya lang ay ano eh. May aso. Ang ganda sana kung may ganito ako. <laughs> May mangga pa rin pa oh. May mangga.
Paliya, maya ka maglangoy. Tayo magaluto.
Kaya, magluto ka na.
Pumarini ka.
Ikaw ba magluto? Pansit!
Ha?
Ganda ng view. Ano? Sila mo. Ay, ito yung mga eco bag mamaya paglagyan natin. Ari ay tubig mo ilalagay nito.
Nasaan yung ano, yung... Nasaan yung kumot ko? Yung, ah, oo yun.
Ano, ano yung chicken mo?
Oo, oo.
Saan ka uupo?
Dito na lang.
Hindi, mag-ausok dito.